Kung gusto mo makipagdigmaan sa babae, dapat handa ka.
Kwentong Barbero.
Alam mo ang terminong ginagamit nila. Lahat ng argumento, nag-uumpisa sa simpleng pag-uusap. Halimbawa, nagkukwentuhan kayo, may nasabi ka, hindi niya nagustuhan. Tapos sasabihin niya sa'yo, "Ano yon?" Ang ibig sabihin niyan, hindi siya bingi. Narinig kita klarong-klaro. Wala lang ako sa mood makipag-away. Kaya binibigyan kita ng pagkakataon, baguhin mo ang sinabi mo para hindi na magtuloy. Ngayon, dito na mag-umpisa ang lahat. Tatanungin mo na siya, "Ano ba ang problema?" Pag sinabi niya sa'yo, "Walang problema," may problema. Hindi mo lang alam.
Kasi pero kami kabahan ka na mga lang. Babae, kuya.
<laughs> Ngayon, tatanungin mo siya, "Okay ka lang ba?"
Hindi straight.
Pag ang lukaret na to sinabi sa'yo, okay siya, huwag ka maniwala. Tignan mo yung pagmumukha.
Liko.
Yung mata nanlilisik, nanlalaki, tapos yung butas ng ilong lumalaki, tapos sasabihin sa'yo, okay lang.
Hinila lang Sa part ng
Ngayon talaga nag-iinit na siya. Dito mo na maririnig yung salitang, "Bahala ka na sa buhay mo."
ni Propeta Adan.
Kunwari, walang pakialam.
Kaya, Binagsagan kaming mga
Pero nag-iisip na yan sa utak niya. Niluluto na yung sasabihin sa'yo kung paano ka lalatayan.
Hindi talaga kami
Ngayon, susubukin ka. Ngayon yan, sasabihin niya sa'yo, "Sige, subukan mo."
Kayo mga lalaki,
<laughs> Bitag yan.
Kailangan
Kung ano man ang naiisip mo, huwag mo nang ituloy.
Mga babae.
Matotodas ka. Meron pa yan isang salitang, "Wow."
Kami mga babae, nilikha kami Mahina.
<laughs> Hindi yan papuri sa'yo. Sa sobrang taas ng emosyon niya sa'yo, ang tingin niya sa'yo, mapurol ang ulo mo. <laughs> Ngayon, eto na yung final stage. Mainit ang ulo niya. Dito niya na sasabihin sa'yo, "Tama na. Masakit na yung ulo ko." <laughs> High blood na yan eh. Kung in person kayo, ayan na yung panahon na mag-walk out yan. Aalis yan. Kung LDR naman kayo, eto na rin yung punto. Nababagsakan ka na ng telepono, sabay block sa'yo. Pero kung ayaw mo maabuso, tularan mo ako. Ito ang sabihin mo. Kung sa tingin mo, under ako sa'yo, huwag kang malito. Ginugusto ko lang kung ano ang gusto ng damdamin ko. Yan ay kundi mahalin ka at respetuhin ka. Kaya huwag kang malito. Dahil sa oras na napuno ako sa'yo, kakalasan kita sa ayaw at gusto mo at wala kang magagawa. Tandaan mo, ako ang lalaki. Ako ang tigre.
Wow!